Usap-usapan yan online ang pagpresenta ng isang mamamahayag ng bangkay ng umano'y alien creature sa isang pagdinig sa Mexico.
Yun nga lang, hindi pa makumpirma ng mga mambabatas na isa nga itong tunay na alien o extraterrestrial. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Sa dinami-rami ng planeta sa kalawakan, posible raw na hindi lang tayo ang nag-iisang nabubuhay at merong mga alien. E gaano ba yan katotoo? We are not alone. Yan ang sambit ng isang Mexican journalist habang ipinipresenta ang labi ng dalawang pinaniniwalaan niyang alien o extraterrestrials. Sa ginawang hearing nitong Martes sa bansang Mexico, napakinggan ng kanilang mga mambabatas ang isang testimonya. Posible raw kasing nag-e-exist ang alien. Ang dalawang labi ay mukha naman talagang hindi katawan ng mga tao. Mapapansin sa larawan na ang naturang katawan ay meron lang tatlong daliri, kakaiba ang hugis ng mata at malalaki ang ulo.
Es la reina de todas las pruebas. O sea, si el A D N nos está demostrando que no son seres humanos y que no hay nada que se parezca en el mundo a esto.
It's the queen of all evidence. If the D N A is showing us that they are not human beings and that there is nothing that looks like this in the world, we should take it as such. They are non-human beings.
Natagpuan ang umano'y alien sa bansang Peru malapit sa ancient Nazca Lines taong twenty seventeen. Sa analysis ng Mexico's National Autonomous University, ang dalawang labi ay one thousand years old na base sa carbon dating. Sumailalim din muna ito sa X-ray, three D reconstruction at D N A analysis para lubos na masuri kung non-human o hindi talaga tao ang mga labi. Sa tatlong oras na pagdinig, nilinaw ng Mexican Congress na wala pa silang komento kung totoo nga ba talagang alien ang mga labi.
Nos quedamos con reflexiones, con inquietudes y con la ruta de seguir platicando sobre ello.
We are left with thoughts, concerns, and the path to carry on talking about this. As I said at the beginning, let's hope that this is the first of several events and that it leaves us with a legislative consideration on the need or not to propose modifications to the laws.
Decía al principio, esperemos que sea el primero de varios eventos y que también nos deje la reflexión legislativa sobre la necesidad o no de hacer planteamientos.
Nilinaw ng journalist na nakadiskubre nito na sa ngayon ayaw niya munang tawaging extraterrestrial o nanggaling sa kalawakan ang mga labi. Umani rin ang iba't ibang reaksyon sa publiko kung ano talaga ang katotohanan sa umano'y katawan ng alien. Duda rin ang ilang scientist dahil noong twenty seventeen, ang nakadiscover na si Maussan ay nakakita na rin ng parehong labi, pero kalaunay na pag-alamang manika lang pala ayon sa report ng Mexico's Prosecutor's Office. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.